Minsan lang magsalita si Meme Vice ng seryoso about sa nagpapasaya ngayon kay Kim Chiu. Ngunit talagang tagos at matutuwa ka. Ibinahagi ng comedian host kung kaano siya bumibilib sa relasyon ng KimPau. Hiling natin na manatiling in love ang isa't isa sa kabila ng maraming mapanghusgang mundo. Sa sinabi na ito ni Meme Vice, mas lalong napatunayan na napaka-unique ng couple. Sa pagpasok ng bagong love team na ito, ang dami talagang napapasaya. Ayan ang totoo. Karamihan rito ang may mga edad na at senior citizen na may karamdaman. Happy feed at nagiging gamot nila ang KimPau. Sagad kung sagad sa dami ng kinikilig. Ngunit sa kabila nga ng mga taong nagmamahal, marami din ang hindi sang-ayon at mapanghusga. Gumawa ka man ng maganda, mali pa rin ang makikita nila. Hindi gusto ng mga bashers ang tandem na ito. Kesyo hindi bagay at napaka-immature daw umano ni Kim Chiu. Hindi bagay ang magkaroon ng isang Paulo Avelino. Gayunpaman, manira man ang mga bashers, may mga fans o supporters pa rin na nagmamahal sa kanila. Giit na nila na huwag na lang pansinin ang mga tao. Ang mahalaga, walang tinatampakang tao at mahal sila ng mga taong naniniwala at nagpapasaya sa kanila. Ayan ang isang comments. Sang-ayon rin ba kayo rito?